Good morning, Pilipinas! Today is August 5, 2024. Kakauwi lang namin ito sa Bulacan galing sa Boracay. At umaga-umaga pa nga lang ay nahanap na sa akin ng mga manok nito yung nawawala nilang troops. Hindi ko nga alam kung paano sasabihin sa kanila na nasa tiyan. Este, nasa heaven na pala yung kaibigan nila. Bago umalis ng bahay ay nagpaalam muna ako kay Daddy na mamamalengke kami. Na-miss ko talaga tong gawin. Kasi sa Japan, hindi uso ang palengke doon.
Kasi
Kung bibili ka nga ng pagkain, mabibili mo yun lahat sa grocery. Kasama ko nga mamalengke si Klaus at si Nanay. Si Nanay kasi nakakaalam kung saan yung pasikot-sikot sa palengke at saan makakamura. At syempre si Klaus, automatic na yan, driver sa taga-buhay.
taga
Taga-Bulacan talaga kami, kaya lang yung bahay namin ay nasa border ng Nueva Ecija saka ng Bulacan. Kaya ayun, malapit kami sa Gapan at dito kami madalas na mamalengke. Napakarami na nga nagbago dito, tulad na lang ng bypass highway na to na papunta sa Pampanga. May ginagawa din sila dito na bagong pampublikong hospital. Ang tawag nga nila dito ay Batang Gapan Medical Center. Nakakatuwa lang malaman na may mga ganito silang proyekto ngayon. Meron din silang bagong mall dito, yung Robinson Mall. Span lang ng 2 taon na hindi pa ako nakakauwi. Grabe, ang dami na nagbago. Nadaanan din namin kung saan ako nag-aral ng high school.
dito talaga kami unang nagkita ni Klaus.
Na after 17 years ay nagkita ulit kami sa Japan.
Pan.
Kalain mo yun, no? Andito na nga kami sa palengke at araw ng Lunes. Araw ng Lunes, kaya araw ng palengke ngayon sa Gapan. Sa harap nga ng palengke, marami nagtitinda ng damit sa mga tela. Nahirapan nga kami maghanap ng parking, kaya dito kami nakapag-park sa likod ng palengke. Una nga binili ni nanay ay mga gulay kasi gusto daw niya magpinakbet. Nung bata ako, madalas talaga kami dito pumupunta ni nanay kapag namamalengke. Ako kasing tagabuhat ni nanay noon. Gustong gusto ko naman sumama noon kasi merong masarap na gotohan dito sa palengke noon.
On.
Sayang nga, hindi nga kami nakakain doon kasi hindi namin makita at hindi rin namin matandaan kung anong pangalan ng gotohan.
Pan.
Nakasalubong pa nga namin dito yung kaibigan ng kapatid ko na si Melody. Ang liit lang talaga ng mundo, no? Ito talaga yung na-miss ko, yung tocino sa kalongganisa. Dito nga kami bumili sa tindahan ni Ate Mercy, Ate Annie at saka ni Kuya Eric. Dito talaga kami bumibili ng baboy dati-dati pa. Kasi yung baboy nila laging bagong katay at saka malinis sila bumili rin kami ng hipon, ng talangka, saka ng puset.
Pa. Kat.
Nung namamalengke nga kami, napansin ko grabe talaga yung tinaas ng mga bilihin. Nagtataka nga talaga ako kung paano kinumpute ng NED yung 21 pesos per meal ng kada Pilipino. Yung kamatis nga grabe, 90 pesos per kilo.
Yung dito
Dito nga kami nakabili ng kamatis sa labas ng palengke kasi medyo mahal dun sa loob ng palengke. Baka naman pwede yun iparecompute NEDA kasi naman ang bawang 55 pesos per kilo.
baka
Mga ingredients pa lang yan ha, wala pa yung karne.
After mamalengke, nagutom ka. Choco butternut ka pa.
Pagkatapos nga namin mamalengke ay dumaan kami dito sa Walter Mart Gapan. Nakita ko nga yung stall ng Dunkin' Donut. At una ko naisip na kainin ay yung Choco Butternut.
at
Nako, favorite ko kasi yan. Meron naman Mr. Donut sa Japan pero gustong gusto ko talaga yung lasa ng Choco Butternut ng Dunkin' Donut. Sabi ko nga kay nanay na maggrocery lang kami ng konti.
te
Nalingat lang ako at ito, punong-puno na yung cart niya. Nakita ko nga itong Nathaniel's Buko Pandan. Ay grabe, ang sarap nito guys. Ako nga lang nakaubos niya nung binili ko yan at bitin pa. Akala ko nga tapos na maggrocery si nanay ay hindi pa pala. Kaya ito, hinabol niya yung mga noodles. Pagka-uwi nga namin sa bahay ay pinaluto ko agad kay nanay yung tocino sa kalongganisa.
May mga nagtitinda naman ng tocino saka longganisa sa mga Philippine store sa Japan. Pero iba talaga yung lasa ng mga tocino saka longganisa na mabibili mo sa palengke. Yun yung namimiss kong lasa. Tell me you are a Filipino without tell me you are a Filipino. Ladies' choice na garapon na ang laman ay bagoong. O siya, ihalo na natin sa kamatis. Ito yung sausawan ng tocino natin mamaya.
Nung araw na yan ay nanonood din kami ng laban ni Nesty laban sa China.
Ang ganda nga ng laban niya at nanalo tayo versus China. Tapos na nga rin lutuin ni Nanay yung tocino saka longganisa. Hindi na nga ako makapaghintay na tikman kaya ito, nagkamay na nga ako habang kinakain yung tocino. Sa sarap nga ng tocino ay napadami yung kain ko ng kanin. Nakatatlong cups ata ako ng kanin niyan. Kahit nga punong-puno na yung tiyan ko dahil gusto ko nga matikman yung choco butternut. Dinala ko nga yung box ng Dunkin' Donuts sa terrace para dito ko siya lantakan. Lantakan talaga. Ending, ang sakit ng tiyan ko kinagabihan. Yun lang for today's video. Sana nag-enjoy kayo. So bye, goodbye, paalam. Sayonara. See you again.